Sheesh! Panibagong araw, panibagong content at sa araw na ito ay tayo magpapagupit. Kaya tara, samahan niyo ako. Sheesh! Pero bago ako magpagupit, pumunta muna ako ng bayan. Tapos bigla ko nakita yung kaklase ko na si Ian. Shoutout! Sheesh!
Yeah,
Sa mga oras na to ay kasama ko si Kuya G R at Ate Rose. Maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin para mamili. After namin na malingke at bumili ng mga gamit, dito na ako para magpagupit. Dahil August na, kailangan ko na magpagupit para hindi ako mag-ghost. Hi! Dito lang pala to malapit sa bayan. Shoutout nga pala po sa'yo, Kuya Mark Pulkatabay. Siya ang barbero sa barbershop na ito, guys. Pero kahit kakilala ko siya, kailangan pumila. Parang pag-ibig lang yan. Kailangan mo magantay. Hindi naman kailangan madali ng lahat. Tandaan mo, ang buhay ay hindi karera. Kaya chill ka lang. Pero habang naghihintay ako, pagkatingin ko sa taas, nakita ko ang madilim na kalangitan. Pero hindi ako mapipigilan yan. Kaya heto, tamang antay lang. Sheesh! Patapos na nga si Kuya at ako na may susunod na. Sabi ko na sa inyo eh, kung may tiyaga kang magantay, meron kang mapapala. At kung hindi ako nagtiyaga, sigurado wala akong may upload ngayon. <laughs> Tama ng daldal, pagupit muna tayo. Tara, sheesh!
Ikaw na dapat niya.
Sheesh! At yun nga guys, tapos na tayo nagpagupit. Kaya bago umalis, bayad muna. Sa halagang singkwenta, sulit na. Kaya tara, uwi na tayo. Salamat ulit po, Kuya Mark Paul. Sheesh! So yun, hanggang dito lang tong video natin guys. Kita nyo naman, napakasulit ng gupit. Next month ulit. Bye-bye! Sheesh!